Maganda, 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 magandang hapon sa inyo mga idol. Pupuntahan ko muna yung idol pare Ramil Perez natin. At may laro kami sa Old Chapel sa phase four. Tara, samahan nyo ako mga idol! Tama, pupunta natin sa bahay niya mga idol. Tara. Tara. Hey! Sana! Ang bagal naman oh. Mga idol, may aso-aso ba? Ingay ng aso niya. Oh. Ingay mo ah. Ayan. Oo, oh, daw, ingay niya mga idol. Pabalik ako kayo mga idol at nagbibihis pa ha. Wait lang ha. Mga idol, ang tagal magbihis si Idol pare Ramil Pereira eh. Di ko, wala, hintayin ko lang mga idol. Pero malakas yata yung kalaro namin ngayon sa Old Chapel sa phase four. Mga bata daw yun eh. Ewan natin kung kaya natin laruin. Pero hanggat kaya, kakayanin natin. Pero wala natin papakitang galing kasi wala na talaga. Kaya mga idol, abangan nyo. Mamaya makikita nyo yung laro ko. O mamaya sa bangkuhan lang ako. <laughs> Tagal naman mga idol lumabas ni Pereira Spot mga idol. Ayan na mga idol, lalabas na. Ayan na, ayan na. Ayan na mga idol, lalago na naman kami doon sa Old Chapel. Ayan na mga idol. Ayan na. Bilis mo, ikaw mag-drive niya at magbabalat pa ako eh. Ayan mga idol, tara, tara mga idol. Abangan nyo kami doon ha. Panoodin nyo kami kung paano kami manood, ay paano kami maglaro basketball, kung magaling ba o hindi. Pero kung hindi, wala tayong magagawa doon ha. Tara na, samahan nyo kami. Ayan mga idol, nagdadrive na kami. Ayan na. Ah!
Talaga ako sa'yo pag ikaw ang
Boss, shout out, boss! Uy, shout out daw! Yun o! Okay, mga idol, ayan na!
低头耍公子，换的是绿头发。It's not my problem，女的还是绿头发。我他妈不晓得 D J rap， pass the money, see the plan。I don't care what I stand, I got A B C D plan. Run with the just regular dance, baby, home on my pants. I give a fuck with the fun, picture my and her hand, put it again, again, we la bands, let the baby understand。
Good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender, spend a little time with me.
Tara na mga idol!
有些人fucking lead that shit，turn to just as the study。后来的 rap 在耍学了，说说说顶尖的老子比他会卡牌，黑色的颜色穿球夹克，我基地里面开出了坦克，一个好球不是，你脑壳挖开哈的沙皮，哈的沙皮，你边我是边打嗝，我听你歌打哈欠，别去包包我准备打劫，你看后头的哈皮需要记得面子，咋不去杀？
Out sa mga kalaro namin dyan, mga idol, taga phase four! Sa Old Chapel!
Ito, ito, hirap pagka nasanay ka sa ano.
Ah, oo, padyak-padyak daw.
So, may padyak-padyak ng bahay. Pero kahit na naka, naka-scooter ka, pati naka-scooter ka, papadyak ka rin eh.
Oo.
Mga idol. Ang haba pa ng biyahe mga idol. Babalik ako kayo mga idol ha. Mamaya, mamaya. Ma, mamaya muna mga idol. Dito na ako ngayon mga idol sa laruan sa phase four sa Old Chapel mga idol. Ito mga kasama ko mga idol. Oh. Yan, yan. Ayan, ayan. Ayan si Noel Roque, yan mga idol. Yan ang aming manager, mga idol. Ayan, mga kasama kayo mga idol ha. Tignan nyo mga pogi yan mga idol. Ito yung mga iba namin kasama. Yan. Ayan ang kanyang daddy. Yung. Yan! Kami muna tayo. Yun o. Baka si ano yan. Si Willie, ano, sino? Kay P J. Yan. Tatay ko yan. Kaya mga idol, mamaya abangan nyo kung paano kami maglaro ha. Ako huwag nyo na abangan kasi wala ako ilalabas sa laro. Mga idol, tambak kami ng siyam lang mga idol. Siyam lang ang tambak namin kaya mga idol. Tapos tuloy na ko na mga idol, asahan nyo. Nakamanalo na kami. Thank you for watching mga idol.
Kaway ka muna kay Idol.
Ano mo yan si idol yan? Si uh, aming manager si Noel Roque. Yan. Shout out sa'yo, Boss Roque Noel.